A day in my life dito sa compound ngayon. Pasok na tayo sa work. Ayan, maulan ngayon guys. Kahit maulan, go pa rin tayo. Work, work pa rin tayo. Pag ganitong maulan naman, malamang walang tao yan dito sa may labas. So, ang gagawin lang natin, check lang tayo ng buildings. Pasok tayo mamaya sa buildings. May nagdi-deliver ng tubig. Ayan. Deliver sila ng tubig ngayon. Ano ba yung Saturday? Yes, may delivery ng tubig sila ngayon. Ito ang aking compound. Aking compound! Hindi. Dito ako nagtatrabaho. At ito ang buhay ko ng isang araw dito sa compound. At ganito ang sitwasyon ngayon, maulan. Ayan. Aba, talaga nga naman may naglalakad dun, oh. Diba? Tuwang-tuwa siya sa ulan. Hmm. Ito ang aming barbecue area. Kagagawa lang yan. Yan, may ibon, oh. Diyan may ibon sa green area. Hmm. Maganda na yung green area namin ngayon kasi bagong palit siya. And na-stuck yung tubig dito. Oh, na may nagpapaulan din, oh. Bihira lang kasing umulan dito sa Saudi, no? Kaya tuwang-tuwa sila sa ulan. Huwag na natin siyang kuhanan kasi ano, bawal. Bawal. Kaya dito lang muna tayo kukuha ng video. Ayan. Ang buildings namin dito hanggang eight. eight buildings. sixteen apartment in one building. At ito ang sitwasyon ngayon ng swimming pool area namin. Walang tubig. Ayan. Kasi aayusin nila to. May leaking kasi eh na ano, may leaking kasi yung swimming pool kaya tinanggal na nila yung tubig. And ngayon hindi pa yan marirepair. Under repair pa yan. Ayan. Binutasan na nila dito kasi check nila dyan kung nandyan nanggagaling yung butas. Kung dyan yung may butas. Ayan. Walang tao. Kaya mamaya mag-check na lang tayo ng buildings. Pag gantong maulan, nakakatamad, no? Gusto na lang nating matulog. Check din natin yung gym room. Yung gym room. May, may payong ako, oh. Ayan, kasi maulan nga. Pero hindi talaga dito uso ang ula, ang ano, ang payong. Bihira talaga magpayong. Tayo ipapasok sa gym. Wait, kuhanin natin yung ating card.
So, yung payong natin. Tapos, so, walang tao din. At malinis ang aming gym room. Pero yung apak ko. Anyways, hindi naman kasi pwedeng hindi tayo pumunta dito sa loob ng gym kasi i-check natin kung ano yung mga, uh, kung maayos pa ba ang ating gym room. I-check natin ang mga equipments dito. Bali, dito ako nagti-treadmill. Yan. Ngayon, hindi pa ako magti-treadmill. At ayan nga, nakabukas, diba? Yan, minsan may mga pasaway talaga na pumapasok dito. Ayun, ayun, oh. Tinanggal nila yung ano, yung harang dito sa bintana. Mm. Ilagay natin itong harang dito sa may bintana. May mga pasaway kasi dito na pumapasok. Tapos binubuksan lang yung bintana na yan para maka-jump sila dito sa loob. Okay naman. Yun lang talaga. So mamaya na ako mag-treadmill. Tayo ay iikot muna sa buong compound. Lalo na ngayon na maulan.